Ako tayo sa tubigan muna tayo. Silipin muna tayo.
Hi guys! Kamusta kayong lahat? For today's video nga ay pupunta kami ng tubigan. Magpaparefill nga kami ng tubig ngayon kasi naubusan na kami ng inumin na tubig. At ang plano nga namin pagkatapos namin pumunta ng tubigan para mag-refill ay pupunta naman kami ng No Frills para mamili. Ang bibilin nga namin ngayon ay pang-ulam namin ngayong hapon. Sakto nga ngayon guys dahil off ni Daddy Vince, so makakalabas kami mag-iina. At ang weather nga dito guys ay ganun pa rin, sobrang lamig pa rin. Kahit medyo maliwanag na ang paligid at maliwanag na ang kalsada, wala na masyadong snow, ay talagang mararamdaman mo pa rin ang lamig. Kasi nga gawa ng hangin, talagang pag dumampi sa'yo yung hangin, mararamdaman mo talaga sobrang lamig pa rin. At ayan na nga guys, nakakatuwa nga, nakikita na talaga yung mga kalsada. Napapansin nyo ba, nagtutunaw na ang mga snow. Good sign na nga ito guys, na malapit na mag-summer. At kapag summer nga dito guys, talagang napakaraming ganap. Kasi nga sinusulit ng mga Canadians yung weather. At talagang kapag nagche-check nga kami ng weather sa online na talagang wala na kami nakikitang forecast ng snow. At ito nga guys, finally nandito na nga kami sa No Frills kung saan kami mamimili. Nagpunta nga kami dun sa tubigan kung saan kami nagre-refill pero sarado nga kaya dumiretso na lang kami dito. Mabilis nga lang kami mamimili kasi nga si Dominic medyo mainipin, iiyak na yan. Dito na nga kami guys, naghahanap na ng parking. At ito nga guys, nakita nyo si Dylan talagang nananabik na talaga sa labas kasi nga minsan na lang kami makalabas. At ayan nga, kung napapansin nyo nga, meron akong bit-bit-bit-bit na eco bag kasi nga dito ang mga bag binabayaran na din. Ang galing nga dito kasi yung mga tao, yung mga Canadians, natuto sila gumamit ng eco bag pag mamimili.
Beautiful.
Yeah, thank you. It's a boy. At pagpasok nga namin guys, nakita ko itong customer namin sa Subway.
Hi. What are you doing?
Vlogging. <laughs>
Hi.
Thank you. Have a good day. At ayan nga, sabi ko sa kanya, mag-hi siya sa vlog ko dahil nagbablog ako. Nakakatuwa nga guys kasi yung mga Canadian mababait, hindi sila mga isnabero at isnabera. At ito na nga guys, kukuha na nga ako ng toge dahil balak nga namin ni Daddy Vince magtoge kami ngayon. Gulay-gulay naman kami ngayon kasi puro na lang kami baboy at baka. Nag-crave lang talaga ako sa toge. Ayun yung toge dito guys. Oh my God, $2.99 ang isang balot. Balak kasi namin maggulay ng toge. Tapos partner ng isda. At sa banda naman dito guys, si Daddy Vince ay dumampot na ng galunggong. Tingnan nyo yung galunggong dito, frozen, 6 na piraso. Yung galunggong naman dito, $6.99. Oh my goodness, magkano? 6 na piraso. Tapos lalagyan na rin ng hipon para medyo social tayo. <laughs> At ayun na nga si Dylan, nauna na sa milk niya kasi nga yung milk niya umaabot lang ng ilang araw. Siguro 1.5 days lang. Na siya. Mukha na siya ng milk niya.
No.
You want me to get you one?
Ikaw, mabigat yan eh.
This one. This one.
<laughs> Yeah. At habang naglalakad nga kami dito ay sinabihan kami ng puti na to na ganito daw yung bili namin gatas, yung hawak-hawak niya.
Right here. This is 3.25% milk too, right?
Yeah, same.
Okay, now look at that. 6 grams of sugar.
6%.
Now look that.
6 grams. And this one, not sugar.
12.
12 grams.
12 grams. Double the sugar.
So how many ml that one?
This is how many milliliters?
Yeah.
This is 1.89, 1.5 liters.
Oh.
It's expensive though.
Yeah. <laughs>
But it's got lactose free.
Oh, lactose free.
But you can buy that
Which one?
Lactantia stuff up there. I think it's only 9 grams of sugar. So they add sugar to milk. They should. Makes it go fast.
At ayun nga guys, sinabihan kami ng puti na yun daw yung bili namin kasi less sugar naman. Pero ang mahal naman nun. Sigurado ako hindi tatagal kay Dylan yun ng isang araw kasi nga malakas si Dylan sa gatas. Ito na nga lang lagi yung binibili namin kasi afford namin ito. Ito nga <laughs> cornstarch. Isasali na lang natin na para hindi halata. <laughs> At after nga namin guys, mabili na lahat, dumiretso na rin kami sa counter para mabayaran na rin ito.
Ay,
Kasi nga gabi na dito at magluluto pa kami. At ito nga bitbit kong eco bag ay dito ko na lang nilagay yung mga pinamili namin para wala na kaming gamiting plastic.
At
Para na rin di na kami bumili.
Hmm?
Thank you. At ito na nga guys, ay pauwi na nga kami. At habang palabas na nga kami guys, ay may nakita akong isang sa pinakamagandang mukha dito sa White Court. <laughs> Shout out nga pala kay Mami Macy at sa buong family niya. Magno-no frills din sila. At ito nga ang family ni Macy. Ang cute na mga babies niya. At finally guys, nandito na nga kami sa sasakyan at pauwi na rin kami. Talagang sinama ko lang kayo sa No Frills para makita nyo kung gaano kamahal yung togi dito. <laughs> At ayun nga guys, that's all for today's video. Thank you for watching. Bye for now!